Mga idol, welcome back to my channel. Mag-update po tayo dito sa ating ginagawa na pinormika, na plastic laminated formica na table, counter table na may kalan, counter table na may kalan. Yan po yung ating ano. Yan, huwag niyo rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po sa pag-angat. Yan. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako. Let's go! Hinahasa na natin yung ating mga kantuhan. Ang ginagamit natin panghaso, kikil or balhag para hindi siya mabasag. Yan. Kagaya nito, ito, nahasa na natin to para tuwid na tuwid siya, hindi siya mababasag. Ito ang gagamitin natin dyan, kikil or balhag. Dito sa ating plastic formica, plastic laminated formica. Yan. Oh, kahit himasin mo yan dyan, yan, magandang maganda yan dyan. Pag kikil ang ginamit, yan. Solid tayo dyan. Yan. Mga idol, yan na po. Natapos na po natin yung ating plastic laminated formica. Tapos na po natin na ma-install yung ano. Ito po, may mga plastic pa po yan na babakbakin na, aalisin na lang yung mga plastic na yan para makinis. Hindi na muna natin tinanggal kasi para iwas muna gasgas. Kaya hindi muna natin tinanggal yung mga plastic niya. Yan, may mga cover pa po yan. In-install lang natin ng maayos. Yan, solid po tayo dyan sa mga yan, oh, mga kantuhan niya. Perfect na perfect tayo dyan. Ayan ang tamang paglagay ng plastic laminated formica. Yan. Yan, ito rin, may mga plastic pa po yan. Ito, may mga plastic pa po yan. Tatanggalin na lang natin pag pwede nang tanggalin para iwas pa tayong gasgas. Yan, mga idol. Yan, yan ang ating natapos na ano, itong butas na to, ilalagay natin dito yung kalan. Kasi may gasol dito sa ilalim, yung gasol dito nakalagay. Kaya dito yung kalan. Yan. Yan mga idol, yan po yung ating finish. Yan po yung plastic laminated formica na in-install natin. Sinubok na natin yung ating kalan na panglagay talaga dito. Yan, nakalagay na po. Sinet up natin yung kalan na ilalagay dito. Yun. Ayan na po. Ito yung pinormika natin na lalagyan ng kalan. Parang counter table siya.
Yan. Ayan siya yung ano niya. Tapos may drawer dito. Maglalagay na lang tayo ng handle. Yan. Tatanggalan na lang natin ng plastic to kasi medyo madungis pag may plastic. Ano, pero pag natanggal yung plastic niya na makinis po yan. Gasgasin kasi yan kasi black. Yan. May lalagay pa tayong drawer, hand drawer. Yung handle po niyan para sa drawer natin. Yan. Ayan, okay na yan, mga shelves na yan. Ayaw niya nang palagyan ng pinto kasi para pag may papasok siya dyan, okay na. Yan. Na mga idol, hanggang dito na lang ating video. Sana po ay may natutunan kayo sa ating mga ginagawang video. Yan. Huwag niyo na rin kalimutan i-subscribe ang ating channel. Yan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po and God bless.